Hindi madali na limutin mo ang isang tao, lalo na kapag gumawa ito sa iyo ng mali. Lalo na kapag matindi ang ginawa niyang kasalanan sa iyo. Hindi yan basta-basta na mawala sa isip mo. Minsan umaabot pa ng mga ilang buwan o taon bago mo makalimutan. Nakadepende sa kung anong klaseng kasalanan ang kanyang ginawa sa iyo. Alam ko na tao ka lang at maramdaman mo ang sakit ng ginawa niya sa iyo. Oo, alam kong masakit kasi tao ka lang. Hindi ka naman manhid na hindi mo maramdaman. Alam kong nahihirapan ka na at nabibigatan sa dinadala mong galit at puot sa kanya. Oo, alam kong tao ka lang, pero alam kong may puso ka. Kaya mo yan. Alam kong kaya mo siyang patawarin. Ikaw lang ang nakakilala kung sino ka. Kilala mo ang sarili mo. Alam mong mabuti kang tao. Para gumaan ang kaloob-looban mo at sa loob ng iyong puso, magpasya kang patawarin siya. Patawarin mo siya. Bitawan mo na ang iyong puot at galit sa kanya para gumaan ang loob mo at magiging masaya ka. Isipin mong tao lang siya at nagkakamali at pwedeng magkasala. Ikaw, tao ka rin. Pwede kang magkamali at pwede kang magkasala. Walang perpektong tao sa mundo. Lahat tayo ay nagkakasala. Noong ipinanganak pa lang tayo, dati na tayong may kasalanan sa Diyos. Romans 3:10. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Romans 3:23. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang magpatawad sa mga nagkasala ay magandang kalooban ng Diyos. Bagkus alam natin ang Panginoong Kristo ay bumaba dito sa lupa para tayo itubusin sa ating mga kasalanan. Siya ay nagpapako sa krus, binayaran niya ang ating mga kasalanan. Tinubos niya tayo sa malaking halaga na kahit tayo mismo hindi kayang bayaran ang ating mga kasalanan. Kung si Jesucristo ay nagpatawad sa atin, dapat din tayo magpatawad sa mga nagkasala sa atin. Mateo 6:14. Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan.